Ne, ne, ne. Ano yan, Katuro?
<laughs> For your information ko na manin.
Ba't, oh, ba't may dala ka na namang printer?
Oh. Oh, printer to, mal.
Para saan?
Para sa church.
Wow! Meron na namang maswerteng church ang mabibigyan ni Katuro ng printer.
Ah. Ano to? Bago. Hindi pa siya na-unbox.
Mm. Ah, ah.
At saka meron siyang uh, bond paper. Ito.
Wow!
Ito si Long.
Ah.
<laughs> Kuna manin.
<laughs> Ayan.
Ito naman si Short.
Oh.
<laughs> Ito naman si Crayola.
Oh, Crayola. Bongga, may Crayola pa nakasama. Hindi lang pala printer.
Oo. Yes. Ito yung memorable sa akin tong mga crayons crayons na to. Alam mo kung bakit man?
Bakit?
Nung araw, mga kaibigan, hindi kami na, masyado nabibilhan ng ganito. Uh, madalang lang. Kaya ngayon, ginagamit tayo ng Panginoon para makapagbigay. O, di ba?
Wow.
Akalain mo yon?
Ah, ah.
Yung dating humihiram, humihingi ng bond paper sa mga kaklase.
Mm.
O, humihiram ng mga Crayola, ngayon tayo na yung nagbibigay.
Wow, glory to God. At meron na namang napili si Katuro na mabibigyan ng bagong printer na mapapakinabangan ng mga bata.
Di ba? Ah. Printer. Bata.
Ayan, kakabsat.
Saka hindi lang bata, kahit anong activities ng church na pwedeng i-print, ipiprint.
Yes. Yes.
Kaya ikaw, na nanonood, kung may kulang sa ano, church nyo, i-P M nyo sa akin o kaya i-comment nyo, baka ikaw na yung susunod na um, mabibigyan ko ng ganito.
Siyempre, kakabsat, kailangan din natin ipag-pray, di ba?
Ah, pag-pray natin.
Oo, hindi, oo.
Kasi wag sanang sasama yung loob sa mga nag-P P M sa akin na madami. Pero uh, pinipili ko naman. Kaya wag sana sasama yung loob nyo. Uh, pray, pray lang until you succeed. <laughs> Dinadagsa din kasi ako, mga kaibigan, ng uh, negative comments na yung vlogger na yan hindi nakakatulong, yung vlogger na yan kuripot. Hindi po kasi kami showing ng aking asawa sa pagtulong.
True, hindi namin ine-expose sa social media yung mga tinutulong namin.
Oo. Yes. Nagbablog ako para makapagpasaya ng tao, hindi para nagyayabang sa ibang tao. Ito na rin yung mga bunga ng pagbablog namin ni Missus na tinutulong din namin sa iba.
Mm-mm.
Hindi lang yung sarili namin yung uh, tinutulungan namin. Di ba, mahal?
Mm-mm. Mm-mm. Siyempre, sa Panginoon pa rin lahat ng papuri. Kung wala siya, oh, siguro hindi rin namin ito maaano, di ba?
Mm, tama.
Mm-mm. Napakabuti talaga ng Panginoon dahil ginagamit niya tayo para makapag-spread pa ng maraming gamit sa ibang mga church.
Oo. Siyempre. Saka kakabsat, ang pagtulong ay hindi na dapat isino social media, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Alam naman ng Panginoon kung ano yung hangarin ng puso mo sa mga tao.
Ah, so, that's all.
So, <laughs> yun lang, that's all. I-deliver na namin, kakabsat. And then, God bless you. <laughs>
Thank you, Brother Rohel and family. God bless you all. Alias Katuro and Katura. <laughs>